Naging kontrobersyal ang ad campaign para sa melatonin pills nang palitan ng Gil Tulog ang signages na Gil Puyat Avenue sa Makati City. Ngunit alam mo ba na bago maging Gil Puyat ang kalyeng ito, kilala ito bilang isang Buendia Avenue? Sino nga ba sina Gil J. Puyat at Nicolas Buendia na kalye sa Makati? Si Nicolas Buendia ay isang kilalang politiko at negosyante sa Pilipinas noong unang bahagi ng ikadalawampung siglo. Siya ay naging prominenteng personalidad sa larangan ng agrikultura, partikular na sa industriya ng asukal, at naglingkod din bilang isang kinatawan sa Philippine Legislature. Ilan sa mga mahalagang kontribusyon ni Buendia ay nagkaroon siya ng mahalagang papel sa pag-unlad ng industriya ng asukal sa Pilipinas at aktibong lumahok sa mga usaping agrikultural at pang-ekonomiya. At dahil dito ay ipinangalan sa kanya ang isang kalye. Ito ay kilala bilang Buendia Avenue. Ito ay isang mahalagang lansangan sa Makati at Pasay City na nagdurugtong sa Roxas Boulevard at Epifanio de los Santos Avenue o EDSA. Noong nineteen eighty-two, pinalitan ang pangalan ng Buendia Avenue at naging Gil Puyat Avenue bilang pagkilala sa mga ambag ni Senator Gil J. Puyat sa politika at sa ekonomiya ng bansa. Si Gil Puyat, na kilala rin bilang Gil J. Puyat, ay isang prominenteng politiko at negosyante sa Pilipinas. Siya ay pinanganak noong September one, nineteen oh seven at namatay noong March twenty-three, nineteen eighty. Nagtapos si Gil Puyat ng elementarya at sekundarya sa Ateneo de Manila University at kumuha ng Bachelor of Science in Commerce mula sa University of the Philippines. Bago pumasok sa politika, si Puyat ay isang matagumpay na negosyante. Si Puyat din ang tagapagtatag ng Manila Banking Corporation at naging aktibo sa iba't ibang negosyo kabilang ang real estate at agrikultura. Sa kanyang karera sa politika, si Gil Puyat ay nahalal bilang senador ng Pilipinas noong nineteen fifty-one. Siya ay naglingkod hanggang nineteen seventy-two, kung saan naganap ang deklarasyon ng martial law ni Pangulong Ferdinand Marcos. Bilang isang Senate President, nagsilbi siya mula nineteen sixty-seven hanggang nineteen seventy-two. Sa panahon ng kanyang pamumuno, ipinakita niya ang kanyang kakayahan sa pamamahala at pagbuo ng mga batas na may malaking epekto sa ekonomiya at lipunan. Isa sa kanyang mga pangunahing nagawa ay ang pagpasa ng batas na nagtataguyod ng mga interes ng mga manggagawa at pagpapaunlad ng sektor ng agrikultura. Bukod sa politika at negosyo, si Puyat ay aktibong lumahok din sa iba't ibang civic at charitable organizations. Siya rin ay kilala bilang isang mahusay na lider at mentor ng mga kabataan.
Si Puyat ay namatay noong March twenty-three, nineteen eighty, ngunit ang kanyang mga kontribusyon sa politika at negosyo ay patuloy na kinikilala at pinararangalan sa Pilipinas. Ang kanyang pangalan ay nakatatak sa iba't ibang lugar at institusyon, tulad ng Gil Puyat Avenue sa Makati City bilang pagkilala sa kanyang mga nagawa at pamana. Ang pagpapalit ng pangalan ng Buendia Avenue ay isang simbolo ng pagkilala at pagtanaw ng utang na loob sa mga lider na nagbigay ng malaking kontribusyon sa bansa, gaya ni Senator Gil J. Puyat.